Sa mga oras na to ay bigla na lang ako nagutom kaya may naisipan akong gawin. So yun nga guys no, nagutom nga ako kanina habang nagko-computer kaya naisipan ko na lang i-challenge yung sarili ko. Paano kaya kung humanap tayo ng isang restaurant or kakainan gamit lamang si Waze? Sa mga hindi nga pala nakakilala kay Waze, siya nga pala yung ginagamit ng mga motorista or GrabFood, Foodpanda, ganun. For example, pupunta kayo ng Baguio. Ituturo niya yung tamang direksyon para makarating ka doon sa Baguio. Pero teka, paano ko nga ba gagawin yun? Siyempre tatanungin muna natin sila kung ano yung mga gusto nilang kainin para agad-agad ma-search na natin kay Waze. Tara, puntahan muna natin yung asawa ko. Mi, tara kain tayo Mi. Gugutom ako eh.
Saan?
Kahit saan? May naisipan kasi akong gawin.
Ano?
Kunyari kay Waze, search natin yung kakainin natin. Kunyari pares, isi-search natin kung saan may malapit na paresan.
Tara, kanina pa rin ako nagugutom eh.
Gamit si Waze.
Pero ayoko ng pares ha.
Ano ba gusto mo kainin?
Gusto ko shawarma.
O sige, search natin kung may malapit na shawarma dito.
Tara!
Si Waze na bahala dyan.
Tara, tara, tara!
Tara. Kaya agad nga akong pumunta kay Waze para mag-search kung saan ba may malapit na shawarma. Nakita ko nga dito ang Art Shawarma Daily Taco 10 Up Branch. Located ito sa Grace Park, West Caloocan, Metro Manila. Kaya tara, let's G! Siyempre, paano natin gagamitin si Waze kung walang motor? Introducing Cloud. Siya nga pala yung motor ko na si Cloud na makakasama pa natin sa marami pa nating video. Gusto ko, ikaw lang gusto. Music, pasok! <laughs> Dito nga, napagpasyahan namin huminto dahil nakakita kami ng magandang spot malapit dito sa lugar namin. We don't wait the memories to come. We make them. Charot, naging Gio pa nga. <laughs> Di rin naman kami nagtagal at umalis din kami. Pinlex ko lang talaga yung new merch ko na Masid version 12. <laughs> Kaya tara, biyahe na ulit. Nilocate ko na nga pala kay Waze yung Art Shawarma para makapag-food trip na tayo ng masarap na shawarma. Tara, let's go! OTW to Shawarma Art.
Let's go!
I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home.
Sa hindi nga pala nakakaalam kay Art Shawarma, minsan na ito nag-viral sa Facebook at marami na ring vlogger ang nag-vlog dito. At ang isa pang nagustuhan ko dito ay napakarami nilang maglagay ng beef. At sinamahan pa ito ng masarap nilang sauce, kaya't samahan niyo ako't puntahan. At tapusin niyo itong video para malaman natin kung masarap ba talaga ang Art Shawarma. Malapit nga lang pala ito sa SM Sangandaan, Caloocan. Kung sa Sangandaan ka manggagaling, kakaliwa ka lang, tas konting diretso, nandun ka na sa location. Alright, tamang parking lang. Pagdating niyo sa location, ganyan ang itsura niya sa labas at agad na nga kaming pumasok dito para bumili. Ito nga pala yung menu nila. Meron silang iced coffee, milkshake, fruit shake, at shawarma pita. Umorder na nga pala kami ng dalawang shawarma rice dito at syempre ang bestseller nilang iced coffee caramel. O diba? Happy yarn. Basta makita lang itong masaya, masaya na ako. Hey! Sarap ba yan?
Napakasarap.
<laughs>
Talaga. Craving satisfied.
Amoy pa lang, panalo na.
My first bite.
Teka lang, bago matapos itong video na to, pindutin mo na yung subscribe dyan. Yun lang, wala lang. Pindutin mo na yung subscribe.
Craving satisfied.
Solid gar. <laughs> Ano, busog ka na?
Okay na. Hindi na ako makaingay. Sarap ng shawarma.